Kasi lagi lang ako tumatagay. Ako na makakaubos ng isang bote.
O di mabuti, sixty yun sa'yo eh.
Dito mo tawagan ko yun eh.
Hindi ka naman maintindihan.
Basta
Sige na siya.
Ah, ah.
kaya tawag
Nakanik ko na.
Mas mabuti pa kasi yung round eh.
Ah, kinancel.
Kasi kasi yung sarili-sariling bote, hindi nadaya
Ano around?
Round na naman, oh, pinatama na yung carousel, oh.
ako.
Kinancel eh. Kaya tawagan ko sige kinakancel.
Pagtapos mo nga sa nga.
Hoy, mas mabuti kasi yung
Kinakancel niya, bakit?
Hindi, pawak para may kasama yung away.
tagay ta...
Text mo muna.
Hindi ka na nila pinapansin, oh.
Text mo muna, sabihin mo, King, tawag ako para hindi kaya ako nila.
Maawa ka na sa sarili mo.
Teka lang, hoy, Allen.
Hmm.
Ay, King, tawag ako.
Mas mabuti kasi yung tagay-tagay. Kasi yung sarili-sariling bote, dinadaya ako nito tatlo. Ako na pinapainom isang bote. Mawalang yung to.
Sa isang bote sa baso umiinom.
Ayun, barado agad.
Yung isang bote, nilalagay niyo sa akin lahat. Hindi naman sila umiinom.
Eh, uminom na kaya ako.
Hindi kaya kasi isang bote
Uminom nga si Kat!
Kasya ba?
sa isang baso.
Kasya ba? Kasya ba?
Kilaman. Hindi nga pala uso common sense ito. Sige.
O malamang.
Oo, ngayon dadagdagan mo pa.
Oh, teka.
Umiiyak ka talaga.
Teka lang kasi hindi kita kaya ka nakita.
Ano yun?
Kaya na lang.
<laughs> Top flip, top flip.
Kaya.
Ah.
Up, flip, top, flip, top.
Teka lang ha. Teka lang. Teka lang.
Ay, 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 ay.
Ay, katahimikan.
Katahimikan, katahimikan.
Hanggang dito kanina yung laman, di ba? Uminom na ako.
Oo.
Binawasan ni Ami hanggang dito. Oo.
O, tingnan mo, nasa na ngayon.
Binawasan.
Kinakancel ni
Teka lang, hanggang dito. Binawasan niya ulit hanggang dito. Ito yon. Ako na naman.
Ang kulit, uminom na siya.
Tanong na kay Eileen.
Tayo-tayo na lang, magdudugaan pa.
Malamang maduga ka.
Ano tayo barkada tayo, magkakaibigan tayo, tangik ininom ko
Ba?
Oo, plastikan na naman kayo eh.
talaga. Ah, bilisan mo na siya. Kasi ko naman nahihilo eh.
Uy, aba, oh. Sige na.
Patingin nga, nahihilo ka.
Ano yan?
Sa'yo naman.
Lumalangoy?
Sige ako na
Wala ka.
Hi!
uupas.
Hi, Kim! <laughs>
Nauubas, oh.
Ang dami niya.
Hi, Kim!
Kaya mo yan, hati kayo ni Kat.
Sige.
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 Ayan, hati kayo.
Oh, hati na daw kayo.
O, ayan, nasa lang iyakan.
<laughs> Nag-aaway na. Nag-aaway na, nag-aaway na sa tagay.
Kuha mo yan.
<laughs>
Nag-aaway na sila, nag-aaway na.
Oo, yan sa'yo, bote.
Sa,
Buti daw wala ka.
Hoy, pakausap mo kay Ami, maraming kasalanan si Ami.
sa'yo yan.
Ano tawag ka, Ami?
Hoy, Ami!
Mukha mo.
Ah, ayaw ka raw usap.
O, ba't tayo mo ka? Ayaw ka kausapin.
Ami. Ang kapal daw ng mukha mo.
Wala, di na yan.
<laughs>
Gago ka, Allen.
Hoy, pakausap na kay Ami, maka...
Puro koka ang narinig ko, puro koka.
Si Kim ba yan?
Hindi.
<laughs> Sige niya, kausap ko.
O, yan o. Kausapin mo.
Ay, Kim!
Sino ka?
<laughs>
Tinawanan ka na.
Huwag ganyan.
Parang ba't na?
Nakakasakit ka, Kim.
Tapos ilalagay mo sa baso.
Ay, Kim! Ba't parang boss?
Hindi, wag, tanggalin mo loudspeaker, tanggalin mo loudspeaker.
Huwag, di mo mahina.
Ano mo, bakat?
Ikaw na cellphone na yun eh. Sabog, sabog ba?
Huwag yung may-ari. Hello?
Kim.
Ang na yan.
Hello, uli yung Kim.
Nauli yata ako sa...
Hindi niya ako kausap.
Ayaw ka kausapin.
Ano ba ako kausapin? May galit.
Ako nga pakiusap. O,
Ako, walang naririnig.
Mas lalo na ikaw, Brian.
o Ami. Magsalit.
Hello.
<laughs>
Nalulunod ka ba?
Nalulunod ka ba?
Ah, narinig, ay, narinig kayo yun.
Ay, puta, nalulunod daw. Wala nalulunod. <laughs> Woo!
Hello. Nalulunod.
Koka, koka.
Gago to. Wala akong talaga man.
Salbabida.
Wala naman eh. Hindi, meron tumutunog.
May life vest yan.
Nalulunod. Hello.
Live <laughs> this. Live mo tayo mo para sikat. Ay, wala nang tumawa.
Ano kaya life vest?
O sige na, ikaw na social.
Ay, ay, katahimikan, katahimikan.
Kim.
<laughs>
Pick up boy ba niya?
Pick up boy.
Wala eh.
Same ko.
Ha?
Hello?
Pinatay?
Hindi niya na pinatay. Baka may galit.
Eh, hindi, pinatay ko lang.
Ano mo pinatay?
Ay!
Eh,
Ay!
Ako na naman.
Hindi.
Boy, hindi ko pa nga nauubos to.
Shit.
O hindi mo makaubos, kaya ikaw.
Lakas na tama na to ah.
<laughs> Sasalin lang ni Shay, tapos di pa niya nauubos.
O, Brian, ikaw na ah. Teka lang, hindi tayo ulit.
Kayo no, kayo, kayo dyan eh.
Kasi kanina pa siya hindi umiinom eh.
Hati-hati nga daw eh.
Sinisingot niya ni Kat, parang rugby.
No, siyempre, painumin ko na lang sila, mga yung Tanduay Ice na lang.
<laughs>
Parang kanya-kanya na lang sila.
Tanduay Ice, ayoko man na nakakasikip ng dibdib.
hi, Chusi.
O Chusi.
Hindi kasi talaga, hindi talaga ako niya.
Eh, anong gusto mo?
Emperador Light.
Okay lang yung mga ganyan. Kaya nung kapag ka-Tanduay.
Bakit ano problema sa Tanduay?
O, sige, ganito na lang.
The bar.
Ganito na lang, painumin ko na lang kayo.
Ano problema sa Tanduay?
Kanya-kanyang bote na lang.
Yabang libre, libre niya, ni Apollo.
Hindi, pag, hindi, promise, pag
Libre yan, libre.
Hindi nga, kanya-kanyang bote na lang.
Tanduay Ice, hindi ako tumatagal.
Sinasabi ko nga, ganito na lang.
Namamatay ba?
Tapos kanya-kanyang bote na lang para wala nang dugaan, di ba?
Diba?
Hindi niya mag-get, ulitin mo.
The bar, kanya-kanyang bote.
Ganito yun.
Ah, gusto mo ba?
Hi! Ako
Sino, bilisan mo na.
magpapainom.
Mag-aalas otso na.
Yan na.
Bilisan mo na, namamadali ng kabayo. <laughs> Bilis mo eh.
Palalayasin na ako.
Expressway.
Hiya!
Dadaan ka ni Ann sa expressway. Kaya mabilis.
Daw?
Ay!
Ang sayo.
Expressway pa ngayon, eh.
Sabagay, may kalesa naman yan.
Ah, sige, ganun na lang ha. Pag, pagka may oras tayo ulit. Bibigay ko sa'yo isang bote.
Lahat naman may oras yun eh.
Ganun.
O, ikaw ulit.
Hindi kasi,
<laughs>
Hindi siya kasi kakagawa ng paraan.
nandadaya kasi sila. Kapag katagay, hindi sila makakapandaya.
Yun nga, yun nga yung sinasabi
Pag kasi
Brian mo, isa na.
ko.
sarili-sariling bote.
Pag kanya-kanyang bote na lang,
Matatapos na ako pa na magdrama. Isa na lang.
Iinom ako pag uminom ka.
eh mas malalaman natin kung sino mas malakas sa inyo.
Ikaw na lang.
<laughs> Madali ka pa kausap.
Hindi mo naman kailangan makipag...
Alam mo, makakanya-kanyang bote pagka Red Horse, pero pag...
Ang, ang sinasabi ko nga sa'yo, hindi naman natin kailangan magkanya-kanya eh.
Konti na lang.
Kailangan natin yung makita yung sino
Ate ulit kayo ni Eileen. Hindi na. Eileen, ate
Ayoko
ba yung...
na lang.
na. Ayoko na.
Isang ate na lang.
Pero pag,
Eh, sabi mo ganito.
Bili na.
pag Tanduay Ice, hindi kaya pa.
Hindi na ako ba?
Ami, Ami, mamempersonal na ba
Oo, ate kayo. Ate.
Isa pa, isa pa, pangatlo na, pangatlo.
yung Magpe-personal na yung dalawa.
Ay, basta mo naman.
Ano ba ka? Tapusin mo yan.
Brian. Nakakatakot. Last na yan, last.
Ka naman. Last na yan. Ubusin mo na yan.
Last na nga to.
Kat, huwag ka magpanggap.
Last na to, last.
Wag wag kang panggap na papayat.
Ang plastic mo daw, Kat.
Hindi halata.
Wait, last na to.
Rated ka.
Huwag kang ganyan, sumusunod na si Sheena.
Ano nga pala nangyari dun sa nung tumawag ako sa'yo nung umuulan?
Ayun, nakakaiya.
Po.
Naalala.
Umulan? Uy, si Ami na tinatama, ah, tatakbo na naman yan.
Baka matulog na eh.
Po. Po, ano po yun? <laughs> Opo.
Naalala ko lang po, na po ako lang po. Hindi ko talaga napos sa sa...
Po.
Nabag.
Na, na,
Ay, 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 ay.
Bulol, bulol.
katahimik ka, katahimik ka.
Balik up.
Ano?
What?
Sabi ko kasi kay Ka, tumawag ako, hello ka.
Aray! No.
Sabi niya, po. Anong po? Kaya po, ano to?
Hindi ko talaga napos.
Opo. My God.
Gagi, ano na.
Umusin mo na. Si Rico nga, na-wrong send kasi ako kay Rico, di ba naka-smart, nakasan yun?
Huwag na kasi yun, nakakahiya. Hindi naman yung pinag-uusapan eh.
Huwag niyo na kausapin! Teka lang. Sabi niya, sino yung naka-roaming? Eh, si ano?
<laughs>